Yun, magandang gabi mga kasisid. Oras po natin ay alas onse trenta. Susubok tayo lumusong mga kasisid, di na umulan. Kahapon napakalakas ng ulan dahil sa bagyo. Ngayon ay maghapon di na umulan, umambon-ambon na lang kayo ng umaga. Sana ay malinaw. Sana malinaw yung dagat, makadali tayo mga kasisid. Yun mga kasisid, sana swertihin at sana gabayan na rin tayo ng mahal na Panginoon sa ating paninisid, sa ating hanap buhay, para lagi tayong safe. Bali dito tayo magsisimula na manilip. Subukan natin magsimula dito, papunta tayo na ano, Barangay Victoria. Yun mga kasisid, magsisimula tayo. Abang-abang lang, sana pagpalain tayo mga kasisid.
Okay.
Ang hirap po ito mga kasisid. Pangalawang beses na ito. Una ko nakita, bumangga sa flashlight. Ngayon, gano'n naman yung ginawa. Lumutang. Ah, binamano mga kasisid. Busit. Ah, thank Lord. Mga kasisid. Kumaripas pa. <laughs> Layo na hinintuan.
Laki-laki sana yung isa. Wait up. Ah, thank you Lord. Laki ito kay maliit. Sana sumama yung malalaki. Ah, thank you Lord. Katambak. Pwede na pang ulam. Thank you Lord. Ah, bira. Agat pa. Ah, pusit mga kasisid. Ah, laki-laki na. Ah, thank you Lord. Oh, ay kasama sana. Hindi tayo makapag-reload. <laughs> Malikot. Thank you Lord. Ba't ulit?
Grabe ang ilap. Layo ng hinabol natin mga kasisid. Thank you, Lord. Hindi nakawala. <laughs> Kahit kakaunti lang yung tama. Agwas mga kasisid. Tinusok ko na lang <laughs> dahil hindi mahawakan. Thank you, Lord. Atagpuan natin yung talakito kanina na mailap. Yung kasama ng para natin. Dito siguro si Utol. Si Utol siguro yung dumating na Spiro. Thank you, Lord. Batog, malaki. Ha, wala naman tayo dito mga kasisid. Pang-ulam. Tabugok mga kasisid. Thank you, Lord. Kadami tabugok.
Ah, thank you Lord. Laki ng patog mga kasisid. Alas kwatro na. Wala lang yung sampa. Ah, thank you Lord. Nadali pa ng katambak. Dito na ako sa amin banda. Lumiliwanag na. <laughs>
Good morning mga kasisid. Alas singko siyete na. Umaga na. <laughs> Umaga na tayo. Mahigit limang oras tayo namana mga kasisid. Buklo pa rin sa kulabutan. <laughs> Sa talakitok nakadali tayo. Dalawa kaso maliliit. <laughs> Gapalad. Pero ayos na rin kahit paano. May huli. Makakapagpakilo pa rin kahit ano, konti. Yun mga kasisid, kilohin natin pagdating sa bahay kung ilang kilo yung ating ibibinta. Abang-abang lang mga kasisid.
A few moments later.
Hey, good morning mga kasisid. Dito na tayo sa bahay. Umaga na. Wala pa rin tayong ano, kulambutan, buklo. Nakadali ng talakitok pero maliliit. <laughs> So, huli natin oh. Pusit. Pusit. Hindi kita ng ano, tabugok. <laughs> Tabugok. Tabugok. Dalawang ano lang, dalawang pusit. Hindi kita na ano, tabugok. Tabugok. Ito, pangulam. Agwas. At kuglang.
Kung wala pang batog, wala. Buklo. Malaki yung batog. Dalawa, malaki. Malaki. Nadali naman tayo ng ano ngayon, talakitok. Talakitok, pero ano lang, gapalad. Maliit lang. Dalawa. Ito yung magkasama na dalawa. Yan lang, huli natin mga kasisid. Ilang piraso, lima na batog, dalawang katambak, dalawang talakitok, isang agwas, dalawang pusit, isang tabugok, at saka ito, saging-saging ang tawag nito sa ibang lugar. Yan mga kasisid, ayos na yan. Makakapagbenta pa rin tayo. Ang laki ng batog, oh. Sana kalalaki yung batog. one point three. one point three, isang piraso. two point two yung dalawa. Yan mga kasisid. Pwede na pang bigas. Ang kulambutan. Kasama na natin ang agwas. Yan, four point four ay four point four. Ang binta natin yan, four point four. four point four. Ayos na. Tapos pusit. Binta rin natin itong pusit. eight hundred grams. Ayos na, mga kasisid. five point two sa pambinta. Tapos ito. Binta na rin natin itong tabugok. Mahaba ng ano, galamay. Sakto isang kilo. Ayos na. six point two rin yung ating pambinta. Talakitok natin, oh, dalawang piraso lang. six hundred grams. Binta na rin natin to para may panggastos. Ayan. six point eight. Ito lang yung muna yung ating ulam sa bawa natin. Ayan, six hundred grams din. Mahigit pitong kilo rin yung huli natin mga kasisid. Ayos na. Ito pa oh. Napana natin oh. Pumasok sa bangka. Ayos yan mga kasisid. Kahit paano ay may biyaya. Higit pitong kilo rin yung huli natin. At makapagbinta tayo ng higit anim na kilo. Ayun mga kasisid, salamat pa rin sa Panginoon. At yun mga kasisid, salamat sa patuloy na suporta. Yun, sa susunod na video na lang po ulit tayo mag-shoutout mga kasisid. Yun, maraming salamat. Yun, good morning mga kasisid. Nandito na yung atin naipakilo sa huli natin kagabi. Bali yung ano natin, pusit point eight, batog four point point four at tabugok isang kilo. one twenty ang kilo, one fifty naman yung batog. Bali yung pusit natin nabili ng two eighty dahil may bumili lang dito sa atin. Tapos yung talakitok, di ko na bininta, dinagdag ko dun sa ulam. Bali one point two na yung natira natin ulam, pangsabaw mga kasisid. Talakitok na maliliit, sarap din yung pangsabaw. So yun mga kasisid, ang kabuuan na huli natin ay seven point four. Napaka, ang napakilo naman natin ay six point two. Kumita po tayo ng one thousand four mga kasisid. one thousand four, malaking tulong na yan sa pangailangan natin sa araw-araw mga kasisid. Malaking blessing na yan. Salamat sa Panginoon. Biyayaan na naman tayo. So yun mga kasisid, maraming salamat po sa patuloy na suporta, sa walang sawang panonood ng ating mga munting video mga kasisid. Yun mga kasisid, sa susunod na video po tayo mag-shoutout. At yun mga kasisid, maraming maraming salamat po muli. Magkita-kita na lang po tayo ulit sa ating susunod na paninisid. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye bye.